Balitang Pambansa. Ngayong araw nga po ng Miyerkules, ikawalo ng Mayo twenty twenty-four. Itinanggi ni Diamond Star Maricel Soriano ang pagkakasangkot sa paggamit ng iligal na droga kasama si Pangulong Bongbong Marcos Junior Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na pinamumunuan ni Senator Ronald De La Rosa, iginiit ni Soriano na wala siyang alam sa lumabas sa PDEA Leaks. Yan nga po yung dokumento kung saan nakasulat ang pangalan ng dalawa para sa plinano umanong drug surveillance operations noon pang taong twenty twelve. Gayunman, inamin din ni uh, Soriano na siya nga ang may-ari ng condo unit sa Makati City na binalak daw i-monitor noon ng PDEA. Nang tanungin naman ng pinatalsik na PDEA agent na si Jonathan Morales at siya ring nakapirma sa viral na dokumento, hindi na raw maalala ang informant sa nag-leak na dokumento. Itinanggi rin mismo ng PDEA na may ganitong uri ng dokumento. Pero si De La Rosa, kumbinsidong authentic ang naturang dokumento kaya magsasagawa raw ulit ng pagdinig sa Mayo trese.
Ma'am, ah, sa mga nag-viral na dokumento na nadadamay, na nagdadamay sa pangalan mo, sa tingin mo ba may katotohanan ang mga nasabing dokumento? Sa tingin mo?
Ah, unang Unang-una po, hindi ko alam yung tungkol sa mga dokumento. Nalaman ko na lang yan nung pinakita sa akin. Dahil hindi po ako nagbabasa ng mga ganyan.
Okay.
Ah, wala po akong alam.
Wala.
Hindi ko po maalala, Your Honor.
Anak ng patola.
Sa tagal. Sa tagal po, Your Honor.
Alam mo, alam mo, ikaw, Morales, nagbabanggit ka ng pangalan ng mga personalidad, ultimo pangalan ng presidente, ultimo pangalan ng mga iba't ibang sikat na artista, na wala ka na may ebidensya.
Yan po ang tinig ni na Senator Bato de la Rosa, ang aktres na si Maricel Soriano, dating PDEA agent na si Jonathan Morales at ni Senator Jinggoy Estrada. Isiniwalat naman ni dating Senator Antonio Trillanes na ginagapang daw ang mga senior na opisyal ng P N P para talikuran at mapatalsik ang Pangulong Bongbong Marcos Junior Ang itinuturong may pakana niyan, si dating Pangulong Rodrigo Duterte na ilang beses nang nakairingan ni P B B M. Ayon kay Trillanes, sinusubukan na umanong mag-recruit ng mga aktibong senior members ng P N P para nga sa nilulutong destabilisasyon, pero wala pa daw umuoo. Naniniwala si Trillanes na ginagawa ito ng kampo ni Duterte para daw makabalik siya sa pwesto. Iniimbestigahan ngayon ng International Criminal Court si dating Pangulong Duterte dahil sa mga paglabag sa karapatang pantao kaugnay ng war on drugs sa Davao Death Squad.
Iginiit din ni dating Senator Antonio Trillanes sa nangangamba ang kampo ng dating Pangulong Duterte na sa kulungan ang bagsak nito kung hindi umano mapapabagsak ang Pangulong Bongbong Marcos. Ayon sa dating senador, inaagapan ang arrest warrant sa dating Pangulong Duterte na ilalabas na raw ng International Criminal Court o I C C sa Hunyo o Hulyo. Uunahin daw si Digong pagkatapos ay ipaaresto na rin sina Senator Ronald Bato de la Rosa, Senator Bong Go at maging si Vice President Sara Duterte. Tanging si Trillanes lamang ang nagsasabi niyan at wala pang kumpirmasyon sa I C C. No comment naman sina V P Sara at Senator Bong Go. Wala pa ring direktang pahayag ang dating Pangulo pero nauna nang sinabi ng kanyang dating tagapagsalita na si Harry Roque na sinira ni Pangulong Marcos ang UniTeam dahil sa kanyang mga pahayag tungkol sa I C C. Ilang beses nang giniit ni P B B M na hindi siya papayag na mag-imbestiga sa Pilipinas ang I C C pero nabanggit niya rin noong nakaraang taon na pinag-aaralan ang pagbabalik ng I C C sa Pilipinas. Isinusulong naman ang panukalang batas na layong ipagpaliban ng Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K E na target gawin sa December one, twenty twenty-five. Inihain ni Camarines Sur Congressman LRay Villafuerte ang House Bill one zero three four four na layong isagawa ang B S K E sa October twenty-six, twenty twenty-six. Ang giit ng kongresista, nakasaad sa saligang batas ang pagkakaroon ng tatlong taong fixed term ng mga lokal na opisyales. Nauna na rin idineklarang unconstitutional ng Korte Suprema ang batas na nagtulak sa B S K E mula December five, twenty twenty-two patungo sa October twenty twenty-three. Sa desisyon ng S C, sa unang Lunes ng December twenty twenty-five isasagawa ang eleksyon at kada tatlong taon pagkatapos nito. Nanawagan naman po ang PAGASA ng maagang paghandaan ng La Niña o wet season lalo sa mga lugar na madalas binabaha. Ayon po sa State Weather Bureau, posibleng magsimula ang La Niña phenomenon mula Hunyo hanggang Agosto twenty twenty-four. Posible raw maranasan ang walang humpay na pag-ulan sa huling quarter ngayong taon at sa mga unang buwan ng taong twenty twenty-five.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.